Alright mga kamukil, time check tayo. Alas 3, no? So, araw po ng Biyernes mga kamukil. Wala tayong duty muna sa construction. Pupunta tayo ng Matalam, North Cotabato, no? O, magmumotor ako doon. Graduation kasi ng anak ko. Kaya, let's go mga kamukil. Kailangan mahabol natin. Napakalayo nun.
Ang hirap naman. Bala ka, edit mo na lang.
Right mga kamukil, time check tayo. Mag alas 10, no? So tapos na yung graduation ng anak ko. Ah, alas 10 na pala. Ayan yung anak ko mga kamukil, oh. Ito yung pinunta ko dito mga kamukil. No, nag-attend ako ng graduation niya. So ngayon, papauwi ako ng Davao. Sasama ko to. Sasama siya sa akin, no? Mga isang buwan siya dun sa amin. Pagkatapos ng isang buwan, balik na naman dito para mag-aral ng high school. Yan, high school ka na naka. <laughs> Matagal kami hindi nakikita nito mga kamukil. Siguro na nasa mga 4 years o 3 years na. Ngayon, pinuntahan ko talaga siya. Kahit na busy-busy tayo sa trabaho. So, iniwan ko yung trabaho doon, no? Makapunta lang dito. Kaway na, kaway. Right, ayan mga kamukil, oh. While nagpapahinga kami dito mga kamukil, anak ko, may ano din dito, may lumapit sa amin na drone. Ayun na, malayo na. Yung drone, napakalayo. Meron akong dalawang ganyan, nak, nandun sa bahay.
Bawal na magtapon ng basura.
Dito kami nagpahinga mga kamukil, oh. Ayan, ito yung view, papunta dun. Pahinga kami. Kasi anong oras na dyan, nak?
It's 4:07.
Alas 4 na pala mga kamungkil. O, papahinga muna saglit. Nangangalay na yung puwit namin mga kamungkil, no? O, ni round trip ko yung Matalam, North Cotabato.
Eh,
Round trip, idlip lang ako saglit kanina mga kamungkil dun sa Matalam. Saglit lang siguro mga 30 minutes yung idlip ko. Tapos biyahe na naman. Okay.